Sa ating pagpapatuloy, natapos tayo sa nakaraang kwento na tinatakpan ng ating bida ang kanyang mukha habang si Chan Song naman ay dumudugo ang kanyang ilong hindi dahil sa lamig kundi dahil sa mga nakikita niyang mga nakahubad na magagandang babae, at ang ating bida ay patuloy na gumagawa at pinapalakas ang apoy upang ang lahat ay mainitan at matuyo na rin yung mga basa nilang damit na nakasampay sa paligid. Makikita nating patuloy na pinapalakas ng ating bida ang apoy upang mahigitan ang lamig na pumapasok sa kuweba. Ganun pa man, habang ginagawa ng ating bida ang bagay na yun, ay nag-iisip si Liu Yi kung ano na ang mga gagawin nila bukas at sa mga susunod na araw, at nag-iisip din kung paano mapapanatili ang init ng kanilang katawan. May naiisip na naman ang ating bida na magandang paraan upang mas mapanatili nila ang init habang sila ay natutulog. Tinawag niya ang lahat, at agad na nag-utos ang ating bida sa kanila na humanap kayo ng mga gamit na pwedeng gamitin panghukay, dahil maghuhukay tayo sa tuyong lugar, yung tuyong lupa at hamukay tayo na pwede nating higaan, dahil ang ilalim ng lupa ay nagbibigay ng maiinit na singaw upang mapanatili natin ang mainit na temperatura sa ating katawan. Si Guan Sufei ay pinalakpakan ang ating bida sa matalinong paraan ng kanyang naisip at talagang manghang-mangha ito sa kanya habang ang isang babae na kontrabida sa ating bida ay walang inatupag kundi magreklamo, mampuna, at manglait sa ating bida, bakit ngayon mo lang sinabi yan? Bakit hindi mo sinabi ng mas maaga? Bakit kailangan mo pa kami pahubarin kung pwede naman pala yung sinasabi mo? Galit at nagrereklamong si Guan Lingyu kay Liu Yi, hindi naman makapagribat ang ating bida sa babaeng kulay hinog na kamatis ang buhok, at bago magkaroon ng matinding flip-top battle, pinigilan na agad ni Guan Sufei ang kanyang ate at sinabi sa kanila, tama na yan, gusto ko na sana magpahinga kaya kung okay lang ate, simulan na natin ang sinabi ni Liu Yi para makapagpahinga na tayo. At agad naman silang kumilos at ginawa ang sinabi ng ating bida, gamit ang bato, kahoy, palakol at malapad na piraso ng bakal upang makapaghukay, at ang lahat ay nagtrabaho ng husto para sa kanilang higaan, at lumipas, at sumapit ang napakagandang umaga. Wala na ang ulan at ang bagyo ay nakalayo na sa kanila. Si Liu Yi ay lumabas at tinignan ang taas, gaya ng sinabi ko, maaliwalas na ang kalangitan, kaya tinawag niya ang kanyang mga kasama upang siyasatin ang buong paligid. Kailangan nating makahanap ng tuyong mga sanga o dahon upang gumawa ulit ng malaking apoy at makita ng mga rescue ang usok at sundan ito. Ang lahat ay sumang-ayon. Si Liu Yi ay sinabihan si Millie na kumuha ng tubig sa lalagyan at pakuluin dahil maganda sa katawan ang mainitan ang kanyang sikmura. Walang problema, sagot naman ni Millie sa kanya. Habang nag-aasikaso si Liu Yi sa napakagandang araw na ito, ay may isang hindi kilalang mga hakbang siyang naririnig.
Habang papalapit ng papalapit ang hakbang patungo sa kinaroroonan niya, sa kanya lang nakilala na ang grupo pala ni Kapitan Yang Bakhan ang dumarating, at ang grupo ni Kapitan ay nangangailangan ng tulong, kaya nang makita nila si Liu Yi ay agad silang nagsumamo sa ating bida, pakiusap tulungan mo kami, ang mga kasama ko na nakikita mo sa aking likuran ay nanghihina na at naubusan ang lakas sa kagustuhang iligtas ang kanilang sarili sa nangangalit na bagyo, halos hindi na sila makalakad. Si Liu Yi ay hindi nga nagkamali sa kanyang hinala na mangyayari nga sa kanila ang iniisip niya. Inutusan niya si Mili na isama si Sosuro na mahanap ng mga tuyong kahoy at mga dahon na pwede gamitin sa paggawa ng apoy, habang ang ating bida ay naiwan upang makipagtulungan kay Kapitan Yang Bakhan. Si Yang Bakhan naman ay parang isang maamong tupa na kinakausap ang ating bida, ang matinding bagyo na naganap nakaraang gabi ay humambalos sa amin kaya sana matulungan mo kami. Sumagaot naman ang ating bida na kung ano naman ang maitutulong ko sa inyo. Kailangan sana namin ng kunting pagkain at apoy na pwede naming painitan ang nanginginig naming mga katawan. Kung pumunta kayo para dyan, walang problema, bibigyan ko kayo ng apoy na may kahoy pero sa pagkain wala kami noon at kami ay maghahanap pa lamang ng aming makakain. Isa pa, hindi ako nagpapatakbo ng charity sa lugar na ito, sabi ng ating bida sa kanila. Si Kapitan Yang Bakhan ay lumapit kay Liu Yi at sabi, bakit mo naman nasabi yan? Gusto ko sana makipagtulungan sa'yo, tignan mo. Makikita mong marami ako kasama sa likuran ko, marami kang mapapakinabangan sa amin, isa pa may anak din ako maganda na halos kasing edad mo, kaya ko ibigay ang lahat ng mayroon ako. Bago makapagsalita si Liu Yi, ang mga kasama naman ni Kapitan ay nagmungkahi din at nagbigay ng kanilang maitutulong kay Liu Yi, at mga pangako, halos lahat sila ay iisa ang mga mungkahi ng kanilang gusto ibigay na tulong kay Liu Yi. Umaasa kaming matutulungan mo kami Liu Yi. Ang isa ay biglang sumigaw na lahat ng kayamanan ko at mga bahagi ko sa kumpanya ay ibibigay ko sa'yo basta matulungan mo lang ako. Ang isa din ay nagsabi, magbibigay ako ng isang villa sa'yo at ang anak ko ay ipapakasal ko sa'yo basta ilagtas mo rin ako, sabi pa ng isa. Biglang lumapit ang dalawang magandang dalaga sa ating bida at iniaalok ang kanilang sarili bilang kabayaran basta iligtas lang din sila ng ating bida. Sabi ng isang babae na hindi ko alam ang pangalan, mas maganda ako kay Guan Lingyu at Su Fei, mas magaling ako, kahit ano ipagawa mo sakin kaya ko, papaligayahin kita ng mas matindi kesa sa mga kasama mong babae. Sige na Mr. Liu, Mr. Liu, napangiti na lang ang ating bida nagulat at nagtataka sa kanilang mga sinasabi. Magkakaroon ako ng matinding kabiguan pag nagpadala ako sa mga sinasabi nila, sa lugar na ito hindi mapapakinabangan ang estado mo sa buhay, hindi kasi santuhan ng pagsubok kahit sino ka pa. Si Guan Lingyu ay umatungal na parang layon na inaagawan ng pagkain at hinayla ang ating bida. Manahimik kayong lahat.
Bakit niya ibibigay ang mga nais niyo? Tumigil kayo sa inyong mga panaginip. Sa palagay niyo papayag kami sa lahat ng gusto niyo. At ang lahat ng mga kasama ni Kapitan Yang Bakhan ay nanahimik at walang nang ahas na magsalita. Si Guan Lingyu at Guan Sufei ay humawak sa mga braso ni Liu Yi upang protektahan ang ating bida. Si Sufei ay talagang mahigpit ang pagkakakapit sa kamay habang si Guan Lingyu ay nagsabi, huwag ka mag-alala, hindi naming hahayaan na gulangan ka ng grupo ni Kapitan Yang. Si Liu Yi ay nakaramdam ng pagiging komportable sa kanyang mga kasama at napangiti ito at nagdesisyon. Tama ang sinasabi ng aking mga magagandang kasama, hindi nyo kailangan ng tulong ko, marami kayong mga resources na pwede nyo magamit, bibigyan ko kayo ng apoy, madami kayo, kaya nyo magawa lahat basta magtulungan kayo, madami sa inyo mga lalaki kaya gamitin nyo yan bilang kalamangan sa mga tungkulin para mailigtas sa mga susunod na pagsubok. Si Kapitan Yang ay punong-puno na ng galit at puot at sinusumpa sa kanyang isipan sina Guan Lingyu at Guan Sufei dahil sa pagsira sa kanyang plano, pero napasabi na lang ito na, tama ka, si Liu Yi ay may mabuting puso kung kaya't sinabi niya sa kanila na, mayroon ako natitirang mga pinatuyong isda, kunin niyo na at paghati-hatian niyo. Nakikita nilang seryoso ang ating bida sa kanyang sinasabi kaya hindi nila ito pinalampas, mabilis nilang tinanggap ang alok ng ating bida. Kaya agad-agad silang pumasok na may malaking ngiti sa loob ng kuweba at hinikot ang lahat ng dapat hakutin. Si Guan Lingyu ay hindi komportable sa kanyang mga nakikita, at pagkatapos na makuha lahat ng dapat makuha ay lumabas ng mabilis ang grupo ni Kapitan Yang Bakhan. Si Liu Yi ay hindi pa talaga alam ang totoong plano ni Kapitan Yang. Si Liu Yi ay totoong walang muwang sabi ni Habi sa kanya sabay alis. Si Guan Sufei ay nataranta sa kanyang mga nakita. Liu Yi kinuha nila lahat at walang tinira maliban sa iilang mga bote ng tubig. Ngayon alam ko na, ganun pala yung gusto talaga nila. Huli na nang malaman niya ang plano ni Kapitan Yang sa kanila, ngayon ay talagang walang natira at ubos ang laman ng kanilang kuweba. Si Guan Lingyu ay nagsabing masyado ka kasing mabait at nagtiwala, ngayon wala na tayo makakain kahit ano, ano na gagawin natin, sabi ni Chan Song kay Liu Yi. Hindi naman sumagot si Liu Yi bagkus malalim na nag-iisip at nakukonsensya sa kanyang mga nagawa sa kanyang mga kasama. Ngayon, makikita nila kung paano umani ng ahas sa bukid, tatandaan ko ang mga ngiting hindi dapat pagkatiwalaan, ganito pala ang gusto nilang mangyari, ibibigay ko ang laro na napili nila, sisiguraduhin kong pagsisisihan nila ang araw na ginawa nila sakin. Si Guan Lingyu ang totoong may pinakamainit na ulo sa lahat, ngayon wala na tayong pagkain, siya ay sobrang nagagalit, at sinumpa si Kapitan Yang Bakhan sa pagiging magnanakaw na tulisan, sila ay naging mga bandido. Si Guan Sufei ay sinubukang pakalmayan ang kanyang ate at sinabi ano na ang gagawin natin.
Si Liu Yi ay nag-iisip at nagpaplano kung ano ang gagawin nila, ang kanyang ipinapakita ay kalmado, parang panahon ngayon sa isla na kinaroroonan nila, kalmado, at biglang nagdesisyon ang ating bida na lumabas at maghanap ng kanilang makakain hawak-hawak ang palakol, habang si Millie ay tinatanong ang bida kung saan siya pupunta. Sumagot ang bida, maghahanap ng makakain, pagkatapos ng napakalakas na ulan, malamang ang tubig sa dagat ay malalim at maalon, walang pag-asa na makakuha ng makakain sa tabing dagat, kaya susubukan ko ang swerte ko sa gubat kung ano ang pwede kong makuha o mahuli. Bago pa makalayo ng husto ang ating bida ay sumigaw na agad ito na isama mo ako. Gusto ko rin makaranas na manghuli ng mga hayop o kung ano mang pwede nating hulihin. Si Liu Yi ay nag-isip, mas maganda talaga ang may kasama sa mga ganitong bagay upang hindi mahirapan sa pangangaso. Balang araw matututunan niya ng ipagtanggol ang kanyang sarili sa mga kagubatan na mag-isa. Isa pa, hindi ko naman basta tanggihan ang babaeng maganda na nag-aalok na tumulong, kaya agad na tinanggap ni Liu Yi si Millie sa pangangaso. Kaya ang gawaing paghahanap ng pagkain ay nasa pangangasiwa ni na Liu Yi at Millie, at ang dalawa ay nagtrabaho na magkasama. Nang makarating na sila sa gitna ng kagubatan, at sa tagal ng kanilang paghahanap, halos wala naman silang nakikita na kahit anong hayop na pwedeng hulihin. Si Millie ay nagbigay ng opinyon, sabi niya, lipat na lang tayo ng ibang lugar, dahil wala tayong nakikita dito na kahit ano. Ganun paman, huwag pakampanti, maging alerto sa paligid at magmasid, sabi ng ating bida kay Millie, kung wala pa rin talaga, kailangan na natin lumipat. Bago pa niya matapos ang kanyang sinasabi ay biglang may narinig silang napakalakas na etenggal. Silang dalawa ay kinabahan at natakot, nakapasok na pala sila sa teritoryo ng mababanggas na hayop. Si Liu Yi ay sinabihan si Millie na wag na wag kang gagalaw dahil may papalapit sa atin. Sa mga oras na ito, ang hayop ay unti-unti na nagpapakita sa kanila, at ang hayop na ito ay nalalaman kung may tumapak sa kanyang teritoryo. Si Millie ay sobrang natatakot dahil agad na nakilala ito. Ang hayop na ito ay ang mabangis at maitim na uso. Nagtataka ang ating bida kung paano nagkaroon o napunta ang ganitong uri ng hayop dito sa lugar na ito, sapagkat nabubuhay o naninirahan ang mga ganitong hayop sa mga malalawak na kagubatan at kabundukan, kaya napaka-impossible na magkaroon dito. Ganun paman, possibly na dahil nasa harap na ng ating bida, sigurado ang ating bida, na itong hayop na ito ang dahilan kung bakit halos wala silang makitang mga ibang hayop, kaya niyang makarating kung saan, mataas na puno, matarik na bundok at matataas na bato, o kahit sa ilog, siya ang naghahari sa mga lugar na yun, sapagkat siya ay malakas, maliksi at mabilis kumilos, kaya walang pagkakataon para tumakbo at tumakas. Pero sa nakikita ng ating bida, ang usong ito ay mukhang bata pa subalit siya ay masyadong malaki.
Ganun pa man, gagamitin ng ating bida ang kalamangang ito dahil ang uso na kaharap niya ay siguradong bata pa, kung kaya't handang-handa na ang dalawa sa mga bagay na mangyayari. Hinawakan na ng ating bida ng mahigpit ang kanyang palakol, handa na rin sa pag-atake. Si Millie ay takot harapin ang panganib, kaya sinabihan ang ating bida na tumakbo habang may distansya pa sila. Sabi ni Liu Yi sa kanya na aabalahin ko ang uso sa aking harapan at susubukan kong labanan ang usong ito, kailangan mong samantalahin ang pagkakataon upang makalayo, at sumang-ayon ang maganda at matapang nating dalaga. Subalit nang paalis na siya dahil sa punong-puno siya ng swerte sa katawan ay natisod siya sa nakaasli na ugat at bumagsak paupo ang napakagaling nating dalaga. Kaya, ayun, bigla na siyang inatake ng gutom na gutom at gigil na gigil na uso, subalit si Liu Yi ay kumuha ng bato sabay sigaw. Binato niya agad sa ulo ng uso upang ibaling ng uso ang kanyang sarili kay Liu Yi. Ang uso ay pansamantalang nahinto at lumingon kay Liu Yi. Plano mo bang ulamin ang maganda kong kasama? Hindi mo pwede gawin yun dahil mas masarap ako, malasa at malaman, kaya halika dito at subukan mo ako kainin kung kaya mo. Nagtagumpay ang plano ng ating bida at siya nga ay hinabol ng kanyang tagahanga. Hahaha, makikitang gustong-gusto nga siya ng usong ito kaya sa mga galaw pa lang ay halata nating hinding-hindi na siya lulubayan. Ganun paman, habang nagpapahabol ang gwapo nating bida ay nagpaplano na naman ito kung paano niya haharapin ang uso at makaatake ng maganda sa kanya. Nang makaisip na ang ating bida ay huminto agad ito na nakaupo, habang ang uso ay papalapit ng papalapit sa ating bida. Si Millie ay nagtataka kung bakit hindi na gumagalaw ang ating bida, hindi kaya isinuko na niya ang kanyang sarili upang ipakin at maligtas ako. Subalit nang makita ng ating bida ang tama, sakto, tumpak ang distansya niya sa naggagalaiti na usong itim ay bigla naman siyang inatake at agad naman niya itong naiwasan, sabay lundag sa ibabaw ng halimaw, habang wala sa balansi ang halimaw, agad naman itong inatake ng ating bida sa ulo gamit ang palakol ni Badjula. Nakikita nating nagtalsikan ang mga dugo galing sa ulo ng halimaw na uso. Si Millie ay nabigla sa kanyang nasaksihan, napatikip na lang ng kamay sa bibig at hindi agad nakapagsalita. Si Liu Yi ay humarap agad sa kinaroroonan ng uso at inayos ang kanyang sarili upang maghanda ng panibagong atake, sapagkat napinsala lang ang uso at hindi papatay. Umatake ulit ang ating bida upang samantalahin ang kalamangan, sapagkat inaakala niyang ito'y mahina na, subalit hindi hinayaan ng uso na muli siyang makalapit sa kanya, kaya inatake na agad siya ng uso. Sa pagkakataong ito hindi na niya maiwasan at agad itong tumilapon sa di kalayuan. Sa unang pagkakataon, siya ay nawala ng kalamangan sa halimaw na uso sa kanyang harapan. Tinanong niya ang kanyang sarili kung ano na ang gagawin ko.
Tandaan mo, ang kalangitan ay palaging patas, hindi lahat madali na makukuha mo. Si Liu Yi ay pinabagsak ng malaking uso, at ang kanyang palakol ay napulupot sa mga baging, kung wala ito. Wala silang gagamitin upang makakuha ng makakain. Sa kanyang kalagayan, napagtanto niya na nasa mapanganib na sitwasyon siya, nakita niyang lumundag na ang malaking uso sa kanyang harapan at nakabuka ang kanyang bibig, handa na para lapangin ang ating bida. Subalit hindi papayag si Liu Yi at buong lakas niyang hinayla ang kanyang palakol hanggang sa naputol lahat ng mga baging na nakapulupot sa palakol at dumiretso ito sa bunganga ng halimaw na uso. Ngayong naibalik na muli ang palakol at nagagamit na muli ng maayos, agad itong tumalon ng napakataas upang maghanda ng matinding atake. Nakita niya sa baba na ang halimaw na uso ay nabuhol ang kanyang paa at mga kamay sa mga baging kaya't nagkaroon ng magandang pagkakataon ng ating bida, dahil hindi na ito makakagalaw ng maayos, agad niya itong tinaga sa ulo, dahilan upang ito ay matalo at mamatay. Si Liu Yi ay nagtagumpay sa kanyang ginawa na mapatay ang malaking uso kung kaya't kinamusta agad siya ni Mili kung maayos lang ba siya. Sumagot ang ating bida na, maayos lang ako, tara at tawagin natin sina Chan Song at ang lahat upang tulungan tayong pagpistahan ang huli nating uso. Masayang masaya namang sumang-ayon ang maganda nating dalaga at napalundag pa sa tuwa. Pansamantala po muna natin puputulan ang kwentong ito mga kerkap at abangan po natin ang mga susunod na mga mangyayari. Magagalit at maiinis kayo sa mga magaganap sa susunod na episode kaya huwag pong kalimutan mag-like, comment at pindutin na rin po natin ang maliit na kampana upang updated po kayo sa mga susunod na video. Maraming salamat po at God bless.